Among pagbasok din ni Dongski, mga jay, kay medyo udto na siya, so uli na mi karon sa balay kay wala pa mi namahaw niya na siya diha oh. Naglampas din na siya diha sa gabi. Gabi din na oh. Iyahang gilampasan kay mautan na siya, mga jay, pag wala nagilaing sudan. Ug mao din niya among agi dinhi oh. Ana siya diha. Diha nga side. Diha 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 didto. So medyo luag-luag na among agi unya kana na lang pud di ang nabilin oh. Nga diha pa yung dito nga side. Murag hapit na mi sa katunga. Hapit na mi sa katunga, mga jay, sa among na hawan. Unya, ibang hakot-hakot na lang pud ako ang sagbot akong gipadaplin kay para nga hawan gid ang atong agi for today's video. Mauli na day mi karon. Ang uwan di ayo naghunong ang uwan, di nagpakita ang adlaw. Nabasa na ra ba hinuon mi oh. Nabasa mi sa uwan kay wala mi nagpatunto sa uwan, mga jay. Nagpadayon mi og gilamon. Maski og uwan, wa mi nagpatunto sa uwan. Kay di man pud init, mga jay, okay ra. Nga. Nya gihunong ra ba abi na kung magkusog ang uwan kay para pud na mabisbisan pud ang among ipangtanom ba. Wa man nagkusog ang uwan, mga jay, nahunong man ang uwan. Naa ko'y similya sa mais na gidala-dala kay magtanom man ta og mais nya kay udto naman sa uma na lang puhon kung magtanom sa mais. Ako maisan dani, mga jay, oh. Okay. Ako maisan dani oh nga among gi basukan duwa ni Sherin, mao din na diha oh. Nanguan na siya. Aksyon na siya pamulak. Ito maisan niya napoy manipod oh. Kana mga mani di ay kay kani dani sa una, kani akong tanuman sa mais. Manihan dani namo dani sa una. Manihan dani unya mais akong gipuli pud karon atong batong. Muna akong batong, mga jay. Update sa akong batong. Wala ka na, Rex. Tinuod dito na, Rex, tong dili di ko magtanom sa mais unta, mga jay oh. Kani dani oh. Kani dani nga side. Akong okrahan sa una. Dani di ko magtanom unta og mais unya kay medyo udto naman, mga jay, ugma na lang tapuhon. Kay basin og magkusog pa pud ni ang uwan ba. Magkusog pa pud ni ang uwan, mabasa rag samot ang yuta, so ugma na lang tapuhon magtanom og mais. Nakarbis na di ko dani sa akong batong di ay. Ana sa herbisonon oh. Mo ni akong ganahan sa batong kay sa lang adlaw ra, no? Karbis na pud ko.
Sa lang adlaw ra, mga jay, makaharbis na ka sa imong batong. Noo. Batong na. Harbis na ko makasagol na ni sa atong lawoy or basoy nga usan. Napa dito sa ilalom oh. Buwang na da. Mga una man ni na. Muna niya mo maisan po dani day, mga jay, nga kuan oh.
Kuwang nga man
Una ni siya dani nga maisan namo nga gitanom. Kani siya. Mas una ni dani nga mais namo gitanom. Ayha din kato dito siya, sunod to siya. Unya last dayon katong dito oh. Dool sa dalan mo tong ulahin ako nga tanom nga mais. Naghagdan-hagdan akong mais. Naghagdan-hagdan. Ah.
Magbaklorit ka na yan.
Guwang na?
Oh.
So nanay mais na guwang oh. Wala pa oy. Mailan man imong kuan kay kuan man iyang diri ba itom na ang iyang diri oh. Nanay bunga atong mais oh. Pero medyo lingon-lingon pa sa mga jay. No. Namunga na among mais, makakaon na mi dani mga pila ka bulan, isa ka bulan. Pila ka bulan late pa kaayo. Mga isa ka bulan, mga jay, makakaon na ta dani sa atong mais. Uy, daghan kay kuan sa kamunggay oh.
Kabunggay sa bili tagaan na mga tide.
Papangay ito siya kamunggay ganin ta kagahapon ingon to sa garden kay daghan kayo kuan siya ugma na lang pohon kay daghan pa pud ang kamunggay didto na. Tambok akong kamunggay, mga jay oh. Anito sa balay na ako nga kamunggay kay nadaot tungod kay naanay mansanitas, naay rambutan. Nakuan bitaw sila na nandungan ba. Mga daot na. Mga salda ka walay hinog da.
Ah, patay ang manok ra. Ay.
Aman. Wala eh. Wala ka wala eh. Memorize na nako akong giagian. Nasa ko magtunog. Di memorize.
Matay man gining Dragon 1.
Ang kabuhi, ang kamatay. Naman klaro yung tanom na Rex ah. Nay okra okra na to ning okra, mga jay, kay makasagol na ni sa kuan, mga jay, basoy.
Talo mo.
Kay maguwang ra man gihapon ni.
Da.
Napa oh. Gamay pa man kay to ah. Karon nga season murag maka harvest harvest na ta ginagmay sa atong mga gulay nga gitanom kay nangunod naman atong mga gulay, mga jay. Kung okra nga nakuha oh. Makasagol lang ni sa batong, mga jay, nga akong nakuha na harvest nga upat ka buok batong, so napuntay okra. Atsal dili ko magkuha sa atsal kay daghan atsal sa balay katong harvest na ko datong niagi. Atong talong kagahapon pa ni dato pa ko niaging adlaw nag harvest sa talong, so nanasay harvestonon sa atong talong oh. Ana siya naa pa napa oh. Munang magkugi lang gitag tanom, mga jay, para nga makasave ta sa atong panud-an. Kay kami gulay is life gid mi, mga jay. Di na mawala ang gulay sa amo. Kay among mga anakin walay pili. Kung sa imong lutoon mukaon sila, mga jay, manang ganahan ko tagtanom sa mga gulay-gulay kay mukaon man ang mga sakop sa gulay. Tagtapulan yung tanom kay dako na kay tanan nga kanang save sa sudan, mga jay, kung magutan-utan ka. Kay pwede ra walay sagol. Basta kay naalay asin ug bitsin, mga jay, libre na ang sudan. Di na ta problema ang pangita sa sudan. Di ba, dongs? Parisa na nagbulad na sinog ba, dongs da.